Good morning mga tol, mag-aalmusal tayo. Ayan, dito ako ngayon sa probinsya. Ang ulam ko mga tol ay prito. At saka, yan, talbos ng kamote mga tol. Talbos ng kamote. Yun. Dalawang prito na fish. Ito yung sausawan ko mga tol. Ayan. Ayan ang sausawan. Ayan. Saka na ako magkikilaw mga tol. Eh, may sausawan eh. Sigurado masarap yan mga tol. Kakain tayo mga tol. Kamay-kamay. Walang taga-video mga tol. Mm, sarap. Sarap ang bigas dito sa probinsya. Tag thirty, ha? Tag twenty. Mm-hmm. Ito yung tag twenty per kilo mga tol. Mm. Oh, talbos. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Wala akong taga-video mga tol. Hindi ko makita yung pagnguya ko. Mm, sarap ng talbos mga tol. Mm. Mm. Yummy. Kahit talbos lang, okay na eh. Mm. Kasama pang isdang prito. Sariwa na yung talbos, sariwa pa yung isda. Yung kanin ko, tag twenty pesos per kilo. Bahala na kayo kung ipakain nyo sa aso o sa ano, manok nyo. Basta sa amin, kasama na yung pagkain ng aso dyan. Tsaka pagkain ng tao. Yun, oh, may aso dito. Oh. Mm. Na, kain tayo mga tol. Yun, oh. Mm. Lalaki pa ng dahon ng kamote. Sarap ng sausawan mga tol. Masarap yung sausawan ko. Sunod na araw mga tol, magkikilaw naman ako.
Kukuha ko ng taga-video ko mga tol. Ano mga tol, kain. Kain kayo sa inyo. Sarap.